Tayo mga kalayas sa labas. Ngayon ay Sabado. Oh. Magandang buhay mga kalayas. Yan. Nangangain ng saging ang bulog. Oh. Ito. Mm. Paborito to ng bulog. Ito. Ewan ko kung alam niyo sa kung ano ang bulog. Kami sa amin sa Mauban ay ang tawag namin ay bulog. Nakakain ng ganito, bulog. Ay, bumaba ako, bumili ako saging at saka bawang. Dahil naubusan ako ng bawang, na lahat ko pala nung ako nagluto ng mani yung bawang, eh, naubos. Dahil yung last na niluto ko yung pansit, buti may natira pa pala, ayun. Kaya bumaba ako at bumili ako, ayan oh. Pagkain ng bulog at saka bawang, ayun ang bawang. Ayan. Alam niyo yung bulog. <laughs> Yan ay alam ng mga maubanin kung anong bulog. Ayun. Nakahabas ako. Tayo mabuting citizen, kunwari. Tapon natin sa tapon natin sa tamang basurahan yung ating kinainan. Kunwari lang, kunwari may video eh. Ayan, dyan dadaan sa gitna dyan. At yung maginhawa, may mga puno. Di ba ga? Ayan, ayan yung bawang na binili ko. Ah, apat na pirasong bawang na ganito kalaki. Eh, ang halaga niya ay one fifty centavos, kumbaga. Ayan. Tapos itong saging, tatlong pira, ah, apat na piraso, kunain ko na yung isa, tatlo na lang natitira. Eh, ano rin, bale, one twenty-five. Ang itong apat na saging, one twenty-five cents. Ayan. Bale, magkano ang pinagbayaran ko pala? three twenty-five. No, one fifteen lang ata itong saging kasi may sukli pa ako eh, doon sa ano. Ayan, oh. Ewan ko na, basta. Basta ito nagkakahalaga ng mahigit piso itong saging. Ah. Eh, ang piso, ang o one euro. Ang uh, sa pera natin, sa Philippine money, eh, sixty-two ata ngayon, no, sixty-three pesos ang one euro. Kaya ayun ang halaga ng saging. Bali, inaabot pala siya na halos ang isa ay mga kulang na twenty pesos ang isang piraso ng saging nito. So, ang piraso ng saging nito ay baka mga, ang presyo nito ay mga, lagay na natin sa fifteen pesos ang isa. Oo, fifteen pesos na lang dahil piso na lang ito, apat. Apat to, kinain ko ng isa eh. fifteen pesos. Mga ganun. Pero mas higit pa sa fifteen pesos, mga sixteen. Presyo ng saging dito. Oo, eh, kinakain ng bulog. <laughs> Kaya paano mga kalayas, mamaya ali.
Yon, mga kalayas, good morning. Andito naman tayo sa kusina ni Layas. Ngayon, ito ay magluluto ng ating ulam. Titingnan natin sa ref kung anong meron tayo. At yun ang ating lulutuin. Game? Aber, ito nga ang laman ng ref. May kanin, bahaw. Ito, may konting karne. May sibuyas, mga tira-tira yan. Tapos itong ating pechay. Ito naman sa anas pa din. Tapos itong ating, ayan, itong ating mga laman ng ref. Talagang wala nang laman. Bagay ganitong, bagay ganito. Ay, ito'y petsa di peligro na, kumbaga. Talagang side-side na lang. Yan ang ating lulutuin, pechay. Ito may sibuyas. Ito may konting karne. Tapos ito sibulyino. Hahanap tayo ng pwedeng panlahok natin. Ano bang meron dito? Itong uh, parate. Ito. Ito, swatanghon. Ayan. Ito ang ating lulutuin. Magigisa tayo ng swatanghon na may konting karne. Ayan, bawang. Ito, may bawang dito. Ayan. Samahan niyo ako mga kalayas ng ating pag-prepare ng ating lulutuin. Okay? Bale.
Ayan mga kalayas, malapit na siyang kumulo. Ilalagay natin tong swatanghon. Ayan. Nakakulo na siya. Lalagay natin tong swatanghon mga kalayas. Ayan. Ayan. Okay na yan. Goods na yan. Pagkalagay natin ng swatanghon mga kalayas, lagay na rin natin itong mga lipi, itong mga dahon ng pechay. Ayan. Ayan. Pag nalanta na yung dahon ng mga pechay, yan, ay luto na mga kalayas. Goods na yan. Mabango na. Sarap na ang amoy. Ako'y nagdedepende kasi sa amoy eh. Bihibihira ako tumikim ng aking niluluto. Pag naamoy ko na na mabango siya, alam niyo yun, yung, alam niyo naman yung amoy ng masarap eh. Yun na yun. Ayan. Okay na siya. Pakuluin lang natin siya ng konting minuto. At pwede na tayo mag-almusal. Tulog pa yung aking mag-ina. Ayan.
Okay. Kailangan natin na kumulo. Okay, nakakulo na siya mga kalayas. O ayan siya, kuluan na siya mga kalayas. Papatayin natin yung ating apoy. Yan, luto na siya. Okay, goods na siya mga kalayas. Hanggang sa muli mga kalayas, nakaluto na tayo ng ulam. Ang ginisang pechay na may sotanghon. Okay. Ayan mga kalayas, bababa tayo. Tayo magtatapon ng basura. Eto. Ngayon ay, ngayon ay ten eighteen. ten eighteen A M dito sa amin sa Barcelona, Sunday. Araw ng linggo ngayon mga kalayas. Holiday na holiday linggo. Ayan, magtatapon tayo ng basura. Eto. At magpapainit na rin doon sa may tapat na akit nagpapainitan. Oo mga kalayas. <laughs> Nakapagluto na tayo ng ulam ng almusal hanggang tanghalian. Kung aabot pa ng hapunan, diretsohan na yon. <laughs> Di ba ga? Ganun lang talaga. Ayan, ayan o. Yan ang mga basurahan. Ito tayong tatapon ng basura. Okay, yan. Tapos tatambay tayo doon. Magpapainit tayo doon sa harap na yan. Yan. Yan tayo magpapainit. Okay. Tawid tayo dyan. Yan. Tawid tayo. Dito tayo tatawid. At tayo magpapainit doon. Tayo magpapainit doon. Tayo tatabi sa may puno. Habang tayo nagpapainit. Ayan. Okay, tara na. Nag-green na. Ayan. Tambay tayo, tambay. At ma- nang tayo mainitan man lamang. Kuha tayo ng vitamin D. Ayan. Ito tayo. Mga kalayas, Sunday night na ngayon. Eh, kay craving na naman ng bulog. Eh, craving ang bulog sa saging. Ayan na. Bili tayo ng saging dito ay. Ito. Ayan tayo ng saging. Hola. Ayan, saging.
Ayan. Eto na mga kalayas, nakabili na ulit tayo ng saging. Ayan, talagang ano yan oh. Paborito talaga ng bulog ano. Time check tayo ngayon mga kalayas, time check. Ngayon ay nine oh nine. nine oh nine P M. Ayan. Alas nuwebe ng gabi dito sa amin oh. Ayan, mga bata naglalaro dito sa parke maliit. Ayan, ito aking kapaligiran. Tapos doon tayo bumili ng saging oh. Doon. Yan, diyan tayo bumili ng saging. Yan mo, nasagingan. Yan. Kumbaga. Ayan. Ah, nakakagre na talaga. Ito, ito yung parke ng mga bata. Itong ating dinadaanan. Uwi na ako ngayon ng bahay, mga kalayas. Ito mga kalayas, oh. Mga kalayas, limang pirasong saging. Ayan, oh, hindi siya kalakihan. Eh, one fifteen cents euro dito. Ayan. Ayan. Limang piraso siya. one fifteen. Mahigit, ano, mahigit one euro. Ayan. Ito tayo. Eh, ngayon, ang palitan ng one euro sa peso, eh, sixty-two. sixty-two twenty. Ewan ko bukas kung magtataas, Lunes. Pero ngayon linggo, sixty-two twenty ang palitan. Ayan. Hindi tayo ng saging. Ayan, lalakad tayo dito sa, sa ilalim ng mga puno. Ayan, oh. Ayan. Dito yung mga, mga upuan yan lahat. Ayan, oh. Tambayan. Magandang gabi sa inyo mga kalayas. Magandang gabi. Mamaya na. Mga kalayas. Mga kalayas, saging kayo. Saging. Kain na naman ang bulog ng saging. Oh. Hmm, sarap. Saging mga kalayas. Paborito ng bulog. Kahit gabi. Kahit gabi ang bulog ay nakakain ng saging. Hmm, ayan oh. Dito tayo, tambay muna tayo dito. Habang tayo nakakain ng saging. Upo muna tayo dito sa may ilaw. Ayan. Dito tayo upo. Tawa natin ito saging. Hindi natin may meriendahin ngayon. Ayan. Dito tayo, tayo, tayo puputrip na saging ito. Ayan, time check tayo mga kalayas. Anong oras na? nine thirteen P M Ayan, dito tayo. Ayan, pag nagpasukan, may ingay, may mga bata rin may ingay dito. Ayan, dahil ito yung school ito. Ayan. Ngayon ay bakasyon, kaya tahimik. At saka gabi na pati. Ayan, tambay muna tayo dito. Dito tayo mga ngain ng saging ha. Ayan o, kain kayo.
Yun, mga kalayas, good morning. Ngayon ay Monday. Time check tayo. ten eighteen A M Monday. Yan, baba muna tayo. At tayo ay may bibilihin. Bibili tayo ng, ng sibulyino. At tayo ay magluluto ali ng fried rice. Alam nyo ba na yung fried rice ay matipid lutuin dahil pag naluto mo na yung kanin, eh, meron na yung ulam, may kasama niyang itlog. Tapos, ang ginagawa ng asawa ko, paborito ng asawa ko, yung chorizo. Yung chorizo, alam mo yung chorizo. Nilalagyan ko na namin ng chorizo yun para naroon na rin yung lasa. Kaya, samahan niyo akong bumili ng, ng sibulyino. Ayan. Pero maya maya, tayo papainit muna ali doon sa... Samahan niyo muna ako doon, papainit tayo. Okay, ayan. May bao na saging. Paborito ng bulog ko. <laughs> Ano? Di ba ga? Ah, muna, tayo kakain ng saging. Yung paborito ng bulog. Ayan. Ayan. Bulog ko, saging. Ngayon na ten twenty A M. ten twenty A M, Monday. Ayan. Maganda sikat ng araw. Pahit muna tayo doon ng konting oras habang tayo kumakain ng saging. Kumakain ng saging ang bulog. Ito ang pinakakalmusal ko, saging. Saging, minsan, mansanas, almusal. Pahit muna tayo, mga kalayas. Mga kalayas, tara na, samahan niyo na ako bumili ng ating ilalawak sa, ano, sa fried rice. Bibili tayo ng sibulyino. Yung ano ng sibuyas. Yung uhas ng sibuyas, yung kulay berde. Sibulyino yun eh. Sibulyino ang tawag. Aparte doon sa binilhan ko ng saging, doon ako nabili ng ano. Yan ay ang may-ari noon ay Pakistani. Ah, ito ang daan. Ulit tayo dadaan sa harapan. Ah, ito sa may parang parke, di ba? Ginhawa. Ayan, marami na rin nakatambay dito. May mga nakaupo na alin na mga senyor. Ayan, maginhawa eh. Ayan.
Yan. Shout out, shout out, shout out sa aking mga kalayas dyan, ha. Shout out sa inyo. Mag-comment lang ho kayo sa aking video at next video kayo sa shout out ko pag kayo nag-comment doon sa aking mga video. Yan. Magandang buhay po sa inyo lahat. Magandang buhay. Dito na rin tayo sa sagingan. Hola. Buenas. Ito si Bulyeno. Ayan. Ito ate baby. Uno diecinueve. Uno. Ayan. Uno diecinueve. Ang isang ganito. Bolsa. Gracias, amigo. Gracias. Ayan. Bili na tayo ng sibulyeno. Dito rin ako nabili ng saging. Oh. Gaganda ng saging nila. Oh. Okay, pauwi na tayo ng bahay at tayo naman ay magpe-prepare ng pagluluto ng uh, fried rice. Ayan na mga kalayas. Nandito na tayo sa bahay. Ayan, dito na tayo. Pauwi na tayo. Mag-uumpisa naman tayo mag-prepare ng pagluluto. Ayun mga kalayas. Okay, magcha-charge muna ng cellphone. Eh, ako, ito yung mani na niluto ko. Ayan, ayan siya, yung mani na niluto ko. Ngayon, mang, magmemerita tayo ng mani habang tayo nanonood dun sa, ano, sa vlog ng aking kababayan sa Bahrain. Ayan. Ayan ah. Ayan ating pinapanood ngayon, oh. Ayan siya. <laughs> Ayan, magcha-charge muna ako at mamaya magluluto ako ng luto ako mamaya ng aming kakainin para sa tanghalian. Magluluto ako ng fried rice habang nagba-vlog. Ayan. Kaya, charge ko muna ito cellphone ko at uh, time check tayo ngayon. Ang oras nga ay twelve forty-one. twelve forty-one P M. Ayan. Mamaya ali. Ayan mga kalayas. Natapos na natin yung ating pina... Eh, tayo naman ay ano. Tapos na rin tayo mag-charge. Eh, dito naman tayo sa kusina ni Layas. Tayo ay magluluto ng... Yan, itong ating lulutuin.
Ito. Magpa-fried rice tayo. Ayan, meron tayo diyang kanin. Ayan, tapos ito dilis. Tapos chorizo. Tapos itong uh, sibulyino, bawang, sibuyas, at itlog. Ayan mga kalayas. Ayan. Yan ang ating lulutuin ngayon. Samahan nyo ako na mag-prepare ng ating lulutuin at tanghali na. Time check tayo ngayon, twelve fifty-two. twelve fifty-two p m ngayon dito sa amin sa Barcelona, Spain. At ngayon mga kalayas, samahan nyo ako na mag-prepare ng ating lulutuin na fried rice. Ayan. Okay mga kalayas, ngayon naman ay magpapainit tayo ng wok. Ayan, tuturuan ko kayo paano gumamit ng wok. Paano ang tamang procedure. Ayan. Ayan. Ang wok ay kinakailangan papainitin muna natin ng mainit na mainit bago natin paglutuan. Ayan. Painitin muna natin.
Ay, grabe mga kalayas. Okay talaga si Layas. Isipin ninyo, imik ako ng imik pala hindi naka-play yung video. Eh, isa-isa kong pinapakita kung paano ko magluto ng eto. Ay, yun pala ay hindi naka-play. Ay, di ngayon lang ito, sama-sama na. Ito, papaliwanag ko lang mga kalayas ang aking mga nilagay. At ngayon pala lang napa-play yung video. Ito, inilagay ko dito yung bawang. Ah, nagprito muna ako ng itlog. Ito, itlog. Akin muna inunang niluto, itlog. Tapos inahon ko. Tapos sumunod na yung nagprito ko ng bawang. Naglagay ako ng maglasang mag golden brown na yung bawang. Naglagay ako ng sibuyas. Ayan. Tapos nilagay ko yung sibulyino, yung tangkay. Tapos pinirito ko itong chorizo. Ayan, yung chorizo na yan. Tapos nilagyan ko siya ng asin. Tapos nilagyan ko siya ng vetsin. Nilagyan ko siya ng sesame oil. Ayan na. Tapos nilagay ko na yung aking dilis na tuyo para narat na rin ang ulam. Hindi ko na siya nilagyan ng maraming asin para hindi umalat. Ayan ang aking akala ko kanina mga kalayas ay naka-play. Yung pag-umpisa ko wala magluto, hindi pala. Wala, pasensya na. Ganito talaga ang umiidar. Ano mga kalayas, ganito talaga ang tumatanda na talaga, nagiging malilimutin na. Mga kalayas, asin ang inilagay ko dito pampaalat, kaya kasi medyo ganito ang kulay. Hindi ko siya nilagyan ng toyo. Ayan na mga kalayas. Hanggang dito na lang at ito'y tapos na. Luto na ito. Ayan, ang aking fried rice. Ayan. Fried rice ni Layas. Muntik pang hindi makunan ang video pagluluto. Ay, ito na nga ang aking content. <laughs> Ngayon ay Lunes mga kalayas. Lunes ngayon. Ayan. Siguro naman ay okay na sa inyo yan, ano, mga kalayas. Ayan ang aking fried rice. Ayan mga kalayas, ang fried rice. Luto na. Meron siyang chorizo, meron siyang dilis, may itlog. Andiyan dyan na. Sama-sama na dyan ang ulam. Okay mga kalayas, okay na yan. Goods na yan. Na mga kalayas, hanggang sa muli at hanggang dito lang ang aking video. Muntik pa natin hindi makunan ng eksena, kaya hanggang sa muli, adios!